Hello mga kalalabs! Reaction video lang po tayo dito kay Kuya Rider na sana naman tayong mga mag-order mga kalalabs, be responsible. Huwag naman po tayong magganito sa mga rider dahil hirap din po ang dinanas nila, ulan at init. Panoorin po natin ito. Ito po siya ay isang member ko rin po ito sa Naidz TV Group. Nakikita ko lang ang kanyang video at gusto ko rin i-share sa madla na sana naman huwag tayong maging responsible dapat tayo sa ating mga order. Katulad dito kay Kuya Rider, shoutout na rin po kay Jerome Chentes. Gusto ko rin pakita sa madla kung anong nangyayari sa kanyang nag-order sa kanya. Ito pong video mga kalalabs.
Adjust na lang para hindi naman makakahiya sa'yo. Yung order mo sa akin, hindi mo kinuha. Pinakebook mo pa ako, ninuso mo ako. Ganyan ba kayong mga mayayaman? Ha? Hindi nyo ba nararamdaman yung paghihirap naming mga rider? Ha? Na madaling araw, gising kami para kitain yung pera na yan. 740 lang yan, madam. Barya lang sa inyo yan kasi mayayaman kayo. Sana, madam, kung nabibigatan ka sa delivery fee, yung halaga na lang, madam, ng pera na ano, na in-order nyo. Kasi hindi namin pinupulot ang pera, pinaghihirapan namin yan. Tapos ganun lang, ma'am, mag-order ka. Hindi nyo ba alam, ma'am, na galing sa pera namin yung pinabibili nyo sa pagkain nyo? Pinaghihirapan namin yan. May pinaglalaanan ako niyan.
Grabe ang ganitong mga sitwasyon mga kalalab sa mga rider. Nakakaawa talaga sila. Huwag dapat tayong maging ganyan sa kapwa-tao natin dahil yan sila mga kalalabs na mabuting paghahanap buhay po ang hinahanap nila. Hindi naman, kung hindi natin kaya ang mga bayarin sa, lalo-lalo na sa charges, kailangan suriin po muna natin bago tayo mag-order. Katulad niyan, di ba, kawawa ang mga rider. Huwag po tayong, pakikalatan po ating video mga kalalabs na sana huwag naman po tularan ang ganitong klaseng pag-o-order sa mga riders natin dahil hirap, init at ulan ang kanilang tinatahak para lang mabigay sa atin ang ating mga ino-order na mas madali lang.